Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasagan nga Ken.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wala ta masundi?
Ha?
Wala ta masundi.
Oh.
Dalawa, daw. Wala gyud. Oh, ay lang pangutana basta wala ta masundi. Ko ba hanggawa gid mo eh.
<laughs> Di ba tayo patingugon kay kutas kayo?
Naamong na mahinoon ko nimo eh, tungod nimo.
Sa?
Naamong ko nimo.
Sabal eh.
Ay pag di na lang mo tingog diha.
Amaw ni ko bayhana gud. Doon na naman dito kauban nga uyab di ay. Ya sige noog flirt flirt na ako.
Dako ar paglawas to na ra ba?
Oh, mo gyud.
Kung naabtan pa ta ato, nagdaghana ka na tugbunog sa.
Mao lagi. Huh. Kinanglan nga magamping nakasunod oy.
Kung ganahan kang mag-amping, undangin na ng pamabay ni Bo.
So si mama sa doy. Sugod na sa niya gyaw-yaw ba?
Magyaw-yaw yun ko, kay magkagaba ba ng imong gibuhat.
Hmm?
Ah, mabawsan ka gani na, magmahay gyud ka.
Ma,
Okay rag ana mo sumbalik nimo ang gaba. Unyag sa laing tao, sa mga mahal nimo sa kinabuhi. Mas doble gyud ana dong. Maong samtang dili pawahi ang tanan, pag tinarong nas imong pagkatao.
Oh, ma.
Unsa? Natandog ka sa gisulti ni mama nimo?
Oh, bay. Sakto man sad siya ba? Nana ko sa hustong edad bay.
Oh, sige, sige, sige. Oh.
Panahon na gyud siguro nga mo settle down ako.
Ah, mapahimutang na ka. Aha.
Ana gyud.
Ah, sige, sige. Ipaila-ila tika sa kumiga, ha. Sakto kay nangita tog uyab.
Ha? Kinsa man?
Lindsay, mao na akong pangan. Ken, right?
Oh,
<laughs> Wa gid mama ka kay imong amigo da. Gwapo gid tuod ka.
<laughs> Mao ba? Nisulti siya ana?
<laughs> Maong, dili na ko mahibong kung pang chicks kayo ka.
Usa? Nisulti sa siya nimo ana? Ba, ikaw ba? Ikaw ha?
Ano naman?
Sige man man. Ha?
Ang wilyo man ka. Gisi ng sinina na ako taon, eh.
Gisi gini ron. Gisi gini ha? Gisi ng bakba nimo kung di ka mutugan ako sa tinuod ha?
Ay, di lagi ako. Wa ko'y gisulti niya. Nga, kuan nga, chicks boy ka. Gitupo ganit na mong duha. Unya, dauto na hinuon ka.
Sumaan nimo, ha?
Uy, sa gabi.
Oh.
Ah, kabiyan nimo.
<laughs>
Unsa ba ko eh?
Nimo, eh.
Salamat taon, gibuyan ako nimo. Bay, tuhoy ko bay. Wa ko manaot nimo eh.
O siguro, kato si Lindsay, nanagat ato nimo eh. Og ikaw, guilty sa gay ka.
Ah, ay.
Palata man gaw eh. Gusto mo ko mag-usab na ka? Ha? Move on na sa imong past, okay? Kay baka pikto na sa imong present karon.
Oh, bay.
Sakto imong amigo.
Ma,
O kung makita nako nga tinuoray na gid kang magbag-o, ma-proud gid kaayo ko nimo.
Ay kabala ka ma. Tinud-on na ginako ang akong gisulti nimo. Ako nang isaad nimo, ma. Sakto na siguro niya akong gipamalit sa grocery.
Ken?
Ah. Uy! Kat? Uy, Kat! Kumusta? Ha? Kano sa ka lang na uli diri sa Pilipinas?
Last week lang. <laughs> Ni gwapo makagsamot, oy.
Ay, ikaw hinuon. Di gwapa ang kagsamot, oh. Gwapa gihapon, oy.
Sus, ulog-ulogan.
Ano bitaw?
Uy, manglaog sa tabi. Sige na.
Mo ba? Mibalik na si Kat gikan sa laing nasod.
Oh, bay. Ug gwapa lang gihapon siya.
Nya, sa may hunahuna nimo. Crush ba yan nimo siya sa una pa, di ba?
Oh, bay.
Nya. Panguyaban nimo? Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ha? Manguyab ka na ko?
Kana kung okay ra nimo, Kat. Dugay na tang kaila, Kat. Ug naibaw ko nga tarong ug butan kang pagkababae.
<laughs> Wa ta kay baw. Ken, mga batanon pa tong last time nga nag-uban ta. Og remember, mga liberated ka ang mga babae sa laing nasod.
Wa ko'y labot sa ubang babae, oy. Kay nibaw ko nga dili ka ingon ana. Dili ka parehas nila.
Ken,
Oh, galawang Ken, oh.
Ako pa?
Grabe. <laughs> Di ba ingon ana man kamo diskarte og babae sa una?
O bay, pero this time bay, inarong na ning akong tumong.
Yomot.
O lagi. Seryoso na nako si Kat.
Seryoso gid ay ka?
O lagi. Wa gyud ko'y planong magbinuang nimo.
Okay. Sige.
Sige. Sige sa unsa?
Sige na. Kita na.
Kita na? As in kita na? Gisugot ako nimo?
<laughs> Okay.
Yes!
Happy anniversary, mahal.
Happy anniversary, sad. Dili ba mo nag sobra ra pod ni? Naghatag pa ka gift unya napagyud kay pa dinner karon. Mahal na ba ni nga restaurant?
I know, pero mao ni deserve nimo. Ihatag gyud ako ang tanan para nimo, Kat. Ingon ana ti ka ka-love.
<laughs> Kung napata sa salida, no? Magduda na ko nga ang sunod di mo buhaton kay mag-propose na.
Oh.
Pero in reality, igo ra gitang mga on. <laughs> Sige na, mag-order na ta kay gutom na.
Bay, dato padungog-dungog iyaha oy.
Mao gani bay. Mo'y akong nasabtan bay nga mao to iyang gisulti bay. Padungog-dungog gid siya nako.
Kani, nya, pila na mo katuig? Wa pa plano?
Will you marry me?
Oh, Ken,
Di na ta kabuhian. Maong gusto na tikang pakaslan.
Ken, magstorya ta sa laing lugar. Kanang mingaw. Ayaw dinhi.
Ha? Pero
Ayaw lagi dinhi.
Anong di man?
Kay di ko musugot. Sorry, Ken. Pero dili pa ko andam.
Oh. Kat! Kat! Ngano na ingon ini man akong kinabuhi bay? Kung kano sa andam nako, nagtinarong nako. Masakitan naman tigiyapon ko.
Paita. Dasig lang, dasig lang. Laban. Aw, dili ito para imo.
Kundi ba di siya para nako? Wa na lang ta siya magpakita nako.
Paita, no? Nya, kumusta naman mo? Bot na ko ipasabot ba? Buwag na gid mo?
Sa kadadto, wa na may magkontak kay bay.
Mao ba?
Itoy.
Awa na.
Gusto na kong klarohon kung kami ba o di na.
Dili na, Ken.
Oh, Kat!
Kay musulti lang ko nimo sa tinuod, ha?
Wa man gyud ko ma-in love nimo.
Unsa? Human sa akong gibuhat nimo? Sa tanan akong effort, mo resulti nimo nako. Gihatag na ko nimo ang tanan, Kat.
Sorry, Ken. Pero dili pa na enough para nako. Og labaw pang dili ka enough para nako.
Oh, Kat!
Well, you only need the light when it's burning low. Only know you've been high.
Kung kanus ako na in love ug nihatag sa tanan, pulos na sad kasakit ang akong nadawat. Pero, bisag unsa nako kamahal si Kat, gibuhian nako siya sa way pagduha-duha. Girespeto nako ang iyang desisyon. Di ni nalang kutob og daghang salamat sa pagtagan nga akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita may higalang kaagi ni Ken nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit kadekolahan, Let Her Go.
But you only need the light.
Ang kaagi gibuhatan duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.